So, samahan niyo ako. Tara! Hello mga GGs! Welcome back to my channel. And this is AG. Today is my birthday pero wala namang ganap. So, ayun, wala muna masyadong celebration or kahit konti kainan kasi wala si Nico sa bahay and also his family. Umalis na sila papuntang Leyte, nauna na. Umalis sila kaninang alas 5 ng madaling araw. And now, nandun na sila sa Leyte. So, busy ako <laughs> ngayon kaya hindi ako makapag-celebrate. Kasi bukas, a-attend ako ng kasal ng kaklase ko, one of my closest friends. And by 3, itong darating na Sunday is aalis ako, susunod din ako papuntang Leyte. And mag-isa akong magta-travel by Sunday kasi nga nauna na silang umalis. Medyo kinakabahan ako kasi first time kong sasakay ng eroplano. So ayun, nakapack up na yung mga dadalhin ko. Ayan, nakaganyan pa siya kasi wala akong bag na gagamitin. Yung bag na gagamitin ko is hihiramin ko pa sa kapatid ko. Lahat ng bag na meron ako, pinahiram ko muna kala Nico. Ayun, magpapaalam lang ako sa mga alaga ko. Ilang araw din akong wala. Kulaw. Kulaw. <laughs> Tignan mo, oh. Kulaw. Alis na ako ngayon. Babalik ako linggo na. Sa 9. Ah, nakalatag na yung mga pagkain niya. Wala siyang pake. <laughs> Si Dayday. May iwan din. Si Rana, hindi ko pa nakikita si Rana, umalis ata. Dayday, alis ako. Iba magpapakain sa inyo kundi si Kuya Frankie nyo. Taray, Kuya Frankie. <laughs> Iba magpapakain, huwag mo kagatin na. Nangangagat tong asong tayo. <laughs> Masyadong matapang. O, alis yung amo nyo, yung Mother Earth nyo. <laughs> Ngangalmot pa eh. Kaya tatlo na nga lang may iwan dito. Gaaway pa kayo eh. Oh, bagong ligo yan eh. Paliliguan ko yun eh. Bago umalis eh. Tsaka kumain na din. Ha? Iba magpapakain sa inyo ha?
The next day. Tomorrow.
So, good morning mga GGs. Ayan, 5:30 ako nagising. At para makapagbiyahe na ako agad-agad.
Ayun, nakarating ako sa NAIA 3 ng 9 a.m. Saktuhan lang yung dating ko. So, ayun nga, first time ko lang, nagtanong-tanong muna ako sa mga staff ko saan pupunta. Dapat kailangan naka-check-in ka na bago ka pumunta dito. And waiting na lang sa boarding. So, ayun, nakikita ko palang eroplano, kinakabahan na ako. Kaya hindi pwedeng makalimutan tong Mission Cross ko.
Success! Nakarating din ng Tacloban! Woo! First time ko sumakay ng eroplano, nakakatakot. Parang akong nakasakay sa Don Mariano bus. <laughs> Ngayon, pupunta tayo ng sasakyan papuntang Baybay Port.
Mula sa airport, sumakay ako ng jeep hanggang sa may terminal, dyan sa may Save More. Kaso dito ako natagalan sa paghahanap ng van papuntang Baybay Port.
Bye-bye Port.
Bye-bye. Wala, wala din eh. Makahakuan. Banban. Banban, Escabelo.
Naintindihan ko naman sila konti. Kaso kung saan saan nila ako tinuturo. Parang gusto ko nang bumalik ng Manila. Kasi hindi ko talaga mahanap yung sasakyan papuntang Baybay. Pati guard, hindi rin alam kung saan yung sakayan papuntang Baybay. Hanggang sa nagtanong ako sa mga nagtitinda, buti tinulungan ako ng lalaki.
Ako ni Kuya. Terminal ng van, pa Baybay. Oo, sabi ko kasi hindi ako nakakaintindi. Mag-isa lang ako eh.
At salamat, nahanap ko rin yung sakayan papuntang Baybay Port. Salamat kay kuya naghatid sa akin. 380 pesos mula doon sa terminal hanggang sa may Baybay Port. Mahaba din yung biniyahe ko, 3 oras mahigit din. Pagkababa ko, sinundo na nila ako. Pero syempre, kain muna dahil ang huling kain ko pa ay no sa Chowking.
Oo, mag-drive ka?
Hindi.
Kailangan na namin umuwi habang may liwanag pa. Mahirap kasi pag madilim na bukid pa yung dadaanan namin. Una, sasakay kami ng tricycle. Tapos, sasakay ulit pa ng habal hanggang doon sa may sementado lang. Kitang-kita dito ang 16,000 Blossom. Pero sa susunod, pupuntahan namin yan. At dito, umakyat kami sa Mahal na Birhen. Ito yung patron nila dito. Kahit madilim na, sige pa rin. Bahala na kung saan kami pulutin sa bukid. Maputik pa naman kasi ulan ng ulan.